Ang simbolo ng pagdurusa, ang simbolo ng pag-ayaw at pag-iwas, ay naging simbolo rin ng pagmamahal sa atin ng Diyos. Ano po ang sineselebrate natin ngayon? Ito ba ay isang piece ng kahoy na ngayon ay ating itinatampok sa sambayanan? Hindi po. Ang atin pong ipinakikilala ngayon ay ang pag-ibig ng Diyos na walang sukat. At kung tayo man po ay kulang sa pagmamahal, tignan natin ang Diyos kung paano rin siya umibig sa atin. Pero si Jesus, minsan kahit hindi naman natin sinusuklian ang kanyang pagmamahal, hindi siya tumitigil sa pagmamahal. Pero ngayon po, sa piyesta ng ating sambayanan, ito nawa ang ating hilingin sa Diyos bilang isang sambayanan na matuto rin tayong umibig sa Kanya na walang hinihintay na anumang kapalit, hindi dahil sa langit o sa impyerno, kung hindi mahal natin siya sapagkat ang Diyos ang unang nagmahal at anumang pagsisikap natin ay tugon na lamang natin sa pag-ibig na una niyang inialay sa atin.
Viva Santa Cruz! Viva! Viva Santa Cruz! Viva! Viva sa Krus ng Kaluwalhatian! Viva! Viva Santa Cruz! Viva!
Tagumpay ng banal na krus sa ating buhay, ipinadama ni Kristo sa atin ang lubos. Tagumpay ng banal na krus sa ating buhay, sama-sama tayong Krus ay ipagdangal, krus ay ipagdangal, krus ay ipagdangal, krus ay ipagdangal.